Sa video na ito, makikilala nyo ng lubusan ang tunay na pagkatao ng isang singing sunshine na si Maris Racal. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ang mga lalaking na link at nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga negosyo at mga sasakyan. Ang kapamilya young actress, singer, songwriter, host, vlogger at endorser na si Maris Racal na may tunay na pangalan na Maristela Cañedo Racal ay ipinanganak noong Setyembre 22, 1997 sa Tagum City, Davao del Norte. Ang kanyang mga magulang ay sina Henry Racal na isang musician at Leonie Racal na isang negosyante ng mga gold at silver. Pero bago siya magbenta ng mga ginto noon, ay magtitinda muna siya ng sigarilyo at kendi sa mga jeep. Bilang isang bata, ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang ina ang pamamahala ng kanilang maliit na tindahan. Lumaki si Maris sa isang simple at mapayapang pamumuhay. Siya ay panglima sa anim na magkakapatid. Ang kanyang kapatid na si Micah Racal ay isang newly licensed medical technologist matapos pumasa sa board exam noong Marso 2025. Buong sigla niyang ibinahagi kung gaano ka-musically inclined and gifted ang kanilang buong pamilya. Ang kanyang mga magulang ay parehong mang-aawit. Ang kanyang ina ay very active sa church at saka kumakanta rin. Ibinahagi niya kung paano pinanatili ng kanyang ama ang pagmamahal sa musika sa pamamagitan ng pagdaraos ng maliliit na gigs sa kanilang lungsod habang sabay na inaalagaan ang negosyo. Kasabay nito, may sariling banda ang kanyang mga kapatid na lalaki. At mahilig din sa musika ang kanyang mga kapatid na babae, kaya't hindi maiiwasang lumaki siya na nakapalibot sa musika. Siya ay nagtapos ng kanyang high school sa St. Mary's College sa Tagum City at sa paaralan ay regular siyang umaawit ng responsorial psalm at lumalahok sa mga pagtatanghal tuwing misa. Sa kolehiyo ay nag-aaral siya sa Trinity University of Asia at kumuha ng kursong Bachelor's Degree in Medical Technology bilang kanyang pre-med course dahil pangarap niya na maging isang doktor. Nakapagsimula na si Maris sa showbiz nang mag-enroll siya ng kolehiyo, ngunit nang umangat ang kanyang karera sa pag-arte ay nagpasya siya na pansamantalang itigil muna niya ang kanyang pag-aral. Pero sinabi niya sa isang panayam na gustong-gusto niyang bumalik sa pag-aaral. Alam niyo ba, mga Meg, na bukod sa pagiging magaling na actress, isa rin siyang talented singer at songwriter. Sa katunayan, may mga kanta na siyang nai-release tulad ng Ako Naman, Kung Di Rin Lang Ikaw, Ate Sandali, Perpektong Tao at may iba pa siyang na-release na kanta. Ang type niya sa isang lalaki ay mahilig sa musika. Isa rin siyang painter at mahilig siya sa visual arts. Isa ito sa mga paraan ng pagpapahayag ng kanyang emosyon at pag-recharge sa sarili. Mahilig din siya sa pagluluto. Ang kanyang mga favorite food ay sinigang na baboy, adobo, spam, burrito at mga Japanese food tulad ng ramen at sushi.
Ang kanyang paboritong kulay ay asul. Ang kanyang favorite drink naman ay milk tea. Siya ay may taas na 5 talampakan at 2 pulgada at ang kanyang zodiac sign ay Virgo. Mahilig siyang mag-travel at ang palagi niyang pinupuntahan ay ang Japan. Ayon kay Maris, gusto rin niyang bumisita sa ibang mga bansa, ngunit tila may special place talaga ang Japan sa kanyang puso. Siya ay may alagang aso na si Pogi, na isang Shih Tzu. Madali lang siyang maligo dahil ayaw niya sa tubig. Siya ay may maraming pares ng sapatos pero isa lamang ang kanyang palaging ginagamit. Palaging layunin ni Maris na maghatid ng positivity at good energy. Kaya't natural lang na hindi niya gusto ang mga negatibong bagay na nakakaapekto sa kanya o sa mga tao sa paligid niya. Ang kanyang favorite songs ay Chasing Pavements ni Adele at Halo ni Beyonce. Ang kanyang favorite actresses ay sina Sarah Geronimo, Jodi Santa Maria, Angel Locsin, Kathryn Bernardo, Nadine Lustre at Liza Soberano. Ang kanyang mga crush sa loob ng showbiz ay sina James Reid, Khalil Ramos, Darren Espanto at Daniel Padilla. At ang kanyang mga favorite artists naman ay Regina Spektor, Lily Allen, Aqualung at The Beatles. At sinabi niya na sila yung mga nagte-take over ng playlist niya dati. Ngayon ay makikilala niyo na mga Meg ang mga lalaking na link at nakarelasyon ni Maris Racal. Manolo Pedrosa. Si Manolo Pedrosa ay unang nakilala niya sa Pinoy Big Brother at isa sa naging kapwa housemate niya sa PBB. Unang na-attract si Manolo kay Maris dahil sa kanyang pagiging cute at kaakit-akit. Sa loob ng bahay ni Kuya ay nagkaroon sila ng magandang samahan na siyang naging dahilan ng pagiging malapit nila sa isa't isa. Mula noon, marami na ang nag-aabang sa kanilang muling pagsasama sa labas ng bahay ni Kuya. Mas lalo pang naging malapit si Manolo at Maris matapos silang magsama sa pelikulang Stars vs. Me. Aves Flores. Si Aves ay isang aktor at model. Sa finale press conference noong 2018 ng teleseryeng Hanggang Saan, isang masayang eksena ang naganap ng tuksuhin si Yves na crush niya si Maris, ang kanyang katambal sa nasabing teleserye. Sa kabila ng tukso, naging malinaw na naging magaan ang kanilang samahan at ang chemistry nilang dalawa ay kitang-kita sa harap ng kamera. Ang kanilang tandem sa Hanggang Saan ay naging paborito ng maraming manonood at ang kanilang pagkakaibigan ay tila isang bahagi ng kanilang tagumpay bilang magkatambal. Ayon sa kanilang dalawa ay tropa lang talaga sila. Joshua Garcia. Si Joshua ay isang actor at dancer. Siya ay isa sa mga pinakasikat at magaling na aktor sa industriya na nalink kay Maris. Sa isang panayam noong 2021, Pabirong sinabi ni Joshua na kung wala lang si Rico Blanco sa buhay ni Maris, bukas siya na makatrabaho si Maris. Ang komentong ito ni Joshua ay nagdulot ng kilig at excitement sa kanilang mga fans. Pareho silang nasa pamamahala ng Star Magic, kaya't hindi malayo na magtagpo ang kanilang mga landas, kaya nagkatrabaho sila sa ASAP, Block Z, Vince and Kath and James. At ipinakita ni Joshua ang kanyang suporta sa pelikula ni Maris na Sunshine sa pamamagitan ng pagho-host ng isang pribadong screening nito. JC De Vera. Si JC ay isang aktor na kabilang din sa naiugnay kay Maris noong 2020 sa ABS-CBN afternoon drama na Pamilya Ko. Nagbukas ito ng bagong kabanata sa karera ni JC at ang tambalan nila ni Maris na nakilala bilang Peanut ay nakakuha ng positibong tugon mula sa manonood na nagpatibay sa kanilang popularidad bilang love team. McCoy De Leon. Si McCoy ay isang actor at dancer. Naging bahagi naman sa buhay showbiz ni Maris si McCoy De Leon. Isang malaking hakbang sa kanilang karera ang kanilang pagganap sa teleseryeng We Will Survive noong 2016. Ipinakita nina McCoy at Maris ang kanilang chemistry na agad na hinangaan ng maraming manonood. Ang kanilang tambalan na McChris ay nagdala ng kilig at saya sa mga taga-subaybay, dahilan upang umani pa sila ng maraming tagahanga. Subalit matapos ang kanilang matagumpay na tambalan sa serye, nagdesisyon ang dalawa na magpatuloy sa kani-kanilang mga karera. At noong 2019, nag-cross ang kanilang landas sa isang espesyal na episode ng Maalaala Mo Kaya. Inigo Pascual. Si Inigo ay isang aktor at singer-songwriter. Isa sa naging kapansin-pansin na kabanata sa buhay ni Inigo ay ang pagiging malapit niya kay Maris. Ang kanilang tambalan ay agad na minahal ng publiko, lalo na nang lumabas sila sa kanilang unang pelikula na I'm Elenia L. Sa kabila ng kanilang samahan, umamin si Maris na nahulog ang loob niya kay Inigo, ngunit hindi naging opisyal na magkasintahan sila. Inamin ni Maris na minahal niya si Inigo, ngunit dahil sa kanilang mga prioridad sa buhay, napagdesisyonan nilang mag-focus sa kanilang mga pangarap. Hanggang ngayon, nanatili silang mabuting magkaibigan. Rico Blanco. Si Rico ay isang singer-songwriter at multi-instrumentalist. Nagsimula ang love story nila ni Rico mula sa pagpapansin ni Maris sa musikero sa pamamagitan ng pagpo-post sa kanyang social media accounts. Lahad ni Maris na bata pa lang siya ay idol na niya si Rico Blanco. Hindi raw sukat akalain ni Maris na diringgin ng Diyos ang kanyang hiling na mapansin ni Rico na noon ay bahagi lang ng kanyang paniniwala sa manifestation at law of attraction. Ayon sa aktres, Disyembre 7, 2018 nang mag-tweet siya tungkol sa paghahanap ng makaka-collaborate sa isinulat niyang kanta.
Marami naman daw musicians ang kumontak sa kanya, ngunit ang gusto raw talaga niyang makakolab noong mga panahong iyon ay ang ultimate crush niyang si Rico. Nagtuloy-tuloy raw ang usapan nina Maris at Rico at dito na nila napagdesisyonang gawin ang kauna-unahan nilang collab, ang kantang Abot Langit. Nang matapos daw nila ang project, doon na siya niyaya ni Rico na lumabas na sila lang dalawa. Ngunit inamin niya na wala siya noong ine-expect na magugustuhan siya ni Rico. Ang tanging alam lang daw ng actress noon ay masaya siyang kasama ito. At inamin rin niya na halos 2 taon nilang itinago sa publiko ang relasyon nila ni Rico, kung saan noong Mayo 2021 lamang niya kinumpirma ang kanilang relasyon sa publiko. Natakot daw kasi sila sa sasabihin ng iba dahil sa magkalayong agwat ng kanilang edad. Noong mga panahong iyon ay 21 si Maris habang si Rico naman ay 45. Sabi ni Maris na marami siyang na-realize noong kasagsagan ng pandemic na nagtulak sa kanya para isapubliko ang pagmamahalan nila ni Rico. Ngunit sa kalaunan, natapos ang kanilang pagmamahalan. Ang pinaka-controversial na issue sa buhay ng aktres ay ang kanilang pagkahiwalay ni Rico Blanco na naging usap-usapan sa showbiz at kinumpirma niya sa isang Star Magic Conference noong July 12, 2024 na hiwalay na sila ni Rico matapos ang 5 taon nilang relasyon. Hindi agad isinapubliko ang kanilang hiwalayan dahil maging siya ay hindi makapaniwala na nagtapos na ang kanilang pagmamahalan. Ayon kay Maris, naging masaya at kontento sila sa isa't isa, ngunit sa paglipas ng panahon ay nagbago na ang kanilang mga gusto at prioridad. Kaya't nagdesisyon silang maghiwalay ng maayos at mag-focus sa kanilang mga personal na pangarap. Anthony Jennings. Si Anthony ay isang aktor na on-screen partner ni Maris. Ayon kay Maris, nagpapasalamat siya na nakilala niya si Anthony at naging kapareha sa TV series na Can't Buy Me Love, kung saan naging mag-love team sila at pumatok ang love team nilang Mathon. Sa panahong iyon, magkarelasyon pa si Maris at Rico at si Anthony naman ay may 5 taong relasyon sa kaniyang non-showbiz girlfriend. Ang kanilang natural na pagganap at husay sa pagdadala ng emosyon sa bawat eksena ang naging susi sa tagumpay ng kanilang tambalan. Isa sa mga dahilan kung bakit suportado ni Rico ang kanilang love team ay dahil sa kanilang profesional na relasyon. Nilinaw ni Maris na walang kinalaman si Anthony sa kanilang paghihiwalay ni Rico Blanco. At ayon kay Maris, ang kanilang paghihiwalay ay personal at walang kinalaman sa trabaho. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Nagsimula ang karera ni Maris Racal noong 2014 sa edad na 16 Nang siya ay sumali sa Pinoy Big Brother All In, kung saan naging housemate siya. Bagamat hindi siya nanalo bilang grand winner, nakilala siya ng mga tao dahil sa kanyang charm at talento. Pagkatapos ng kanyang paglabas mula sa PBB, pumirma siya ng kontrata sa pamamahala ng Star Magic at sa panahong iyon ay madalas siyang lumabas sa mga kapamilya talk at game shows tulad ng Gandang Gabi Vice, Kris TV at The Singing Bee, pati na rin sa iba pang palabas. Nakuha ni Maris ang papel ni Wendy, isang supporting character sa primetime series na Hawak Kamay. At lumabas din siya sa ilang episodes ng Maalaala Mo Kaya, Ipaglaban Mo at naging regular siya sa Kapamilya Sunday Variety Show na ASAP. Lumabas din siya sa ilang pelikula gaya ng Halik sa Hangin, Stars vs. Me, Just the Way You Are at The Breakup Playlist. Noong Hulyo 2015, si Maris ay napili na gampanan ang papel ni Nina Buenaflor sa Kapamilya Daytime Drama Series na pinamagatang Ningning at pagkatapos ng palabas, noong Pebrero 2016 ay ipinakilala siya bilang isa sa mga miyembro ng all-girl dance group na tinatawag na Girl Trends sa It's Showtime. Pero hindi nagtagal ang stint ni Maris sa Girl Trends at noong Enero 22, 2017, siya at si Luisa, kapwa miyembro ng Girl Trends, ay ipinakilala bilang mga miyembro ng BFF 5 sa ASAP. Noong 2017, siya ay may pinagbidahan sa dalawang horror movies na Bloody Crayons at Haunted Forest. At sa parehong taon, lumabas siya sa sitcom na Home Sweetie Home, sa fantasy series na La Luna Sangre at sa teleseryeng The Good Son. Noong 2018, nang hindi na gaanong abala sa mga proyekto sa telebisyon, nagdesisyon siyang pagtuunan ng pansin ang kanyang musika. Noong 2019, nagbabalik siya sa primetime TV sa pamamagitan ng drama series na Pamilya Ko at iyon din ang taon na nakamtan ni Maris ang kanyang big break nang gampanan niya ang titular role sa pelikulang I'm Elenia L. Noong 2020, lalo pang umangat ang kanyang pelikulang career kahit na may pandemic, siya ay may ginampanan sa tatlong pelikula tulad ng Block Z, Boyet Not a Girl Yet at ang 2020 Metro Manila Film Festival entry na Isa Pang Bahaghari. Sa kalagitnaan ng 2020, habang ang Kapamilya Network ay wala pang broadcast franchise, tinanggap si Maris ng TV5 bilang isang regular performer sa kanilang weekend variety show na Sunday Noontime Live. Noong Marso 2021, nagkaroon siya ng special appearance sa PBB Connect the Big Night, kasabay nito bumalik din siya sa ABS-CBN's ASAP bilang isang performer. Sa kasalukuyang taon, siya ay makikita sa FPJ's Batang Quiapo bilang si Paula Garcia aka Ponggay na isang fresh graduate, bagong policewoman at bagong salta. Ang pagpasok niya sa Batang Quiapo ay isa sa mga pangarap niya at isa sa checklist niya ay makatrabaho ang aktor na si Coco Martin.
At ngayon, mga Meg, ay masisilip nyo na ang kanyang mga naipundar. Ang kaniyang mga naipundar sa edad na 20, nakapagpatayo siya ng isang bahay na may eclectic design na ang kabuuang disenyo ng bahay ay binubuo ng modern aesthetic house. Nais ni Maris na magkaroon ng industrial na estilo ang kanyang foyer. Noong una, ang first floor ang itinalagang living room, ngunit nagpasya siya at ang kanyang mga kapatid na babae na gamitin ang space bilang bedroom. Sa second floor, isa sa mga pangunahing tampok ay ang gallery wall sa tabi ng hagdan na nagpapakita ng mga piniling painting at larawan ni Maris. Ang pangunahing tampok ng gallery wall na ito ay isang black and white art piece by artist Buddy Cabrera. Ito lang ang tanging painting sa pader, habang ang iba pang mga frame ay may digital prints. Ang living room at kitchen ay makikita sa second floor at ang kanyang bedroom. Ang tabletop para sa television ay may tatlong gamit bilang TV stand, storage cabinet at writing nook niya. Ang bar counter sa tabi ng kusina noong una ay isang simpleng island top lamang. Ngayon, nagsisilbi na rin itong room divider at dining table para sa kanyang pamilya. Siya rin ay nagmamay-ari ng ilang mga sasakyan na kaniyang ginagamit sa kaniyang mga tapings. Sa kabila ng pagiging busy ng actress sa kanyang karera sa showbiz, pinasok niya rin ang mundo ng pagnenegosyo. Siya ay nagmamay-ari ng isang coffee shop sa Port San Juan, La Union na may pangalan na Stream of Consciousness Coffee. Ito ang kanyang kauna-unahang business venture na nilunsad niya halos isang taon na ang nakararaan. Bukod sa coffee shop ay may iba pa siyang investments. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.